Ayan, maganda yung sinabi ni Miss Pisces dito sa TikTok, no? Siya ay isa sa mga followers natin sa TikTok, sa Doc Abel Manalo Official. Sabi niya maganda daw talaga yung SDN, kitang-kita sa katawan ng mga aso, and higit pa dyan, nakakatalino. Oo, nakakatalino ba talaga yung SDN? Pwede ba talagang maging matalino ang isang aso dahil sa kinakain niya? Opo, kasi alam ninyo, yung mga sangkap ng pagkain ay kinakain din yan o kailangan yan ng utak. Halimbawa, no, itong tinatawag na DHA or yung doxahexanoic acid, or kailangan po yan, galing po yan sa mga meat meals natin kasi that is a form of a omega-3 fatty acid. No, itong DHA na ito ay kailangan ito ng utak para gumana siya ng maayos. And of course, yung mga processes ng mga nerves at yung pakikipag-usap ng one nerve to another, no, yung functions ng brain ay kailangan po talaga ng mga sangkap na kagaya ng mga DHA na yan, mga vitamins at iba-iba pang mga nutrients para gumana ng maayos yung utak natin at utak ng aso natin. Kaya sabi ni Ma'am Pisces or si Ma'am LV ay mas naiintindihan yung sinasabi ng amo nila. Kaya sinapapanood niya yung mga videos natin sa Sol series at yung mga aso ko, si Sol at saka si Logan, no, hindi naman tricks ang mga alam nila, pero pagka inutusan ko, nakakaintindi. Makikita niyo kung gaano ka-responsive naman yung mga dogs natin dito kahit wala pa silang formal obedience. Hindi ko kasi sila talaga nabibigyan ng panahon para sa formal obedience training pa. Maybe later on, no? So, nakakatalino po talaga ang magandang dog food. Eh kasi po, pagka mga junk food, no, nakakababa pa po yan ng mental acuity or nakakababa po ng talino ng aso kapag ka sluggish sila dahil junk food ang pinapakain po ninyo. Kapag masyado maraming fillers, hindi kailangan katawan nila, they can feel a bit bogged down, they can feel a bit heavy, no, imbes na makapag-focus sila sa task na binibigay ninyo or sa inuutos niyo sa kanila or sinasabi niyo sa kanila, hindi sila makapag-isip. Maaaring inflamed ang katawan nila, merong mga sangkap na hindi angkop sa katawan nila, kaya alam niyo yun, nadidefocus yung pagkaaso ng aso ninyo doon sa mga tasks na dapat niyang gawin at hindi ganun katalino ang lumalabas, di ba? Alam niyo kasi yung Manalo K9, matagal na po kaming nagsuserve ng mga dogs sa military, police at security. So we have been, the top K9 provider sa buong Pilipinas for some time. And we served Okada, Solaire, Resorts World, and the military, no, Coast Guard, Malacanang, etc., etc. Marami pa pong iba. And I've been looking for, I keep on looking for edges para yung mga aso ko mag-perform at their peak na better than other dogs of other agencies.
And of course, no, dapat mas mataasan pa ng intellect ng mga dogs namin, yung intellect ng mga terorista or mga gustong magpuslit ng kontrabando, kasi yun ang trabaho namin at K9, di ba, sa K9 industry. Now, maraming mga iba-ibang mga magagandang sangkap sa SDN nagtutulong-tulong para mas maging matalino yung dogs natin. Of course, a healthy body or a healthy mind needs a healthy body, and a healthy body needs a healthy mind. Kaya walang mas huhusay pa. Ito sinasabi ko sa inyo, walang mas huhusay pa na dog food kaysa sa SDN, lalo na yung SDN 42. Kung gusto niyo mas maging matalino yung aso ninyo, ano, get rid of junk food. Huwag niyo na pakainin ng mga junk food na yan, yung mga mumura yung mga dog food. Bigay niyo po SDN. No, if you want a dog that's intelligent, na sumusunod sa inyo, no, na alerto, na maaasahan, di ba? Ma-reach niya yung potential niya sa intelligence, hindi lang sa katawan, pati sa isip. Mag-SDN 42 po kayo. Dr. Abel Manalo po ito. Kung